Sa bawat lingon natin ay sinasalubong tayo ng makulay na mga parol at kasiyahan ng Pasko sa puso ng lungsod ng Taguig. Ang kahulugan ng Pasko ay buhay na buhay, salamat sa hindi matatawarang dedikasyon at pagsusumikap ng mga kawani ng ating pamahalaang lungsod. Ang kanilang hindi matitinag na commitment sa pagpapalaganap ng ligaya ng Pasko ay nakikita sa maingat na plano at masigasig na pagtatrabaho para gawing mas maganda ang lungsod gamit ang mga dekorasyong parol na makikita natin ngayon sa palibot ng ating lungsod. Habang ipinagdiriwang natin ang panahon na ito, ipinararating natin ang ating taos-pusong pasasalamat sa mga kawani ng lungsod ng Taguig para sa kanilang dedikasyon at masigasig na pagtatrabaho upang gawing kahanga-hanga ang ating lungsod ngayong Pasko.
Kaya dito sa bansang Pilipinas, dito sa lungsod ng Taguig, sinasabi nating ang Pasko sa Taguig ay pag-ibig. Una, pag-ibig ng Diyos sa atin, sangkatauhan. Susunod, ang pag-ibig ng pamahalaang lungsod ng Taguig sa kanyang nasasakupan.
5, 4, 3, 2, 1.
Mahalaga po sa atin pagkapaskuhan na naghahatid tayo ng saya, ligaya sa ating pamilyang Taguigeño. At alam naman natin, kakaiba ang feeling kapag ka nakakakita po tayo ng ilaw pagkapanahon ng Kapaskuhan.
Sa Taguig, ang diwa ng Pasko ay kumikislap. Salamat sa ating mga masisipag na lingkod bayan. Maligayang Pasko sa inyong lahat at isang masayang Kapaskuhan na puno ng pagmamahal, tawanan at mahika ng mga parol.